Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maging maingat sa mga hacker sa Facebook. Narito ang ilang mga paraan upang protektahan ang iyong account. Mga paraan. Isa. Gumamit ng malakas na password. Gumamit ng password na may sapat na haba at kompleksidad. Dalawa. Aktibahin ang two-factor authentication, two F A. Aktibahin ang two F A upang dagdagan ang seguridad ng iyong account. Tatlo. Maging maingat sa mga link na hindi kilala. Huwag i-click ang mga link na hindi kilala o mga link na may mga suspicious na mga karakter. Apat. Huwag ibahagi ang iyong mga personal na impormasyon. Huwag ibahagi ang iyong mga personal na impormasyon tulad ng iyong address, numero ng telepono, o mga detalye ng iyong credit card. Lima. Panatilihin ang iyong mga software at sistema ng pagpapatakbo na na-update. Panatilihin ang iyong mga software at sistema ng pagpapatakbo na na-update upang maiwasan ang mga kahinaan sa seguridad. Mga karagdagang mungkahi. Gumamit ng mga antivirus software upang protektahan ang iyong mga device mula sa mga malware at virus. Maging maingat sa mga mga mensahe na may mga suspicious na mga karakter o mga mensahe na naglalayong kunin ang iyong mga personal na impormasyon. Huwag mag-click sa mga mga ad na may mga suspicious na mga karakter o mga ad na naglalayong kunin ang iyong mga personal na impormasyon. Mga hakbang kung nahack ang iyong account. Isa. Agad na baguhin ang iyong password. Baguhin ang iyong password sa isang malakas at hindi madaling ma-hack na password. Dalawa. Aktibahin ang two F A. Aktibahin ang two F A upang dagdagan ang seguridad ng iyong account. Tatlong I-report ang insidente sa Facebook. I-report ang insidente sa Facebook upang sila ay makatulong sa iyo na ma-restore ang iyong account. Apat. Panatilihin ang iyong mga personal na impormasyon na ligtas. Panatilihin ang iyong mga personal na impormasyon na ligtas at huwag ibahagi ang mga ito sa mga hindi kilala. Shukran Ben.